Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid, mga kaibigan. Ito po yung second batch na linuluto naming puto. Yung isa kanina at ito na po yung pangalawa na ano. Ito po ay ano yung primero naming magluto ng bibingka dito po gamit ng kawali. Yan po, the same uh, ingredients. Yung glutinous rice flour, evaporated milk, coconut milk, at saka yung young coconut po. Ayan po. Lutuin natin ng low, low heat for forty-five to fifty minutes and then we're gonna cover it.
Mm.
Yan, kuberan po. And then lutuin po natin ng sa low cooking, low.
Ang ingredients niya,
Ayan na po. Ilagay natin yung topping na mozzarella cheese. At uh, i-ano uli
babalik tayo.
bago ba babalik ta rin. Lutuin for five minutes and then babalik ta rin po. Takpan at saka ano, lutuin for five minutes. Ayan na po ang resulta ng aming bibingka. Ayan, wow. Crunchy, crunchy. Ito na po yung cheese. Ayan. Ayan. Ayan po. Wow, sarap na bibingka.
Uh, sarap.
Yan na po yung cheese na toppings kanina. Binaliktad lang po para maluto yung cheese. Ayan.
Tikman na po natin.
Ayan.
Excuse my hand.
Maraming salamat po.